Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, umarangkada kaya sila? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. So syempre, usapang powerhouse tayo ngayon. Alam naman natin na ang pagdating sa Asia, ang powerhouse dyan, syempre, hindi ko alam kung India talaga or Philippines kasi kung pag-uusapan natin yung mga nakaraan, isa sa mga pinakamatinding lumalaban talaga ay ang India. Yes! Ito talaga yung matinding katapat ng Venezuela nung mga during nineties, two thousand, talagang grabe mag-penetrate talaga ang India. Consistent sila na nakakapasok pa noon ha sa top ten ng Miss Universe. Take note ha, hindi, hindi top twenty, hindi top sixteen, kundi top ten talaga. Pasok lagi talaga ang India. Sa Asia sila talaga yung the best. At yung beauty na meron sila, talagang very natural talaga. Yung ganda ha, isa sila talaga sa mga hinahangaan ko noong mga panahon na yon. Kaya gustong-gusto ko talaga ang mga Indian candidates noon sa mga beauty pageant. Kasi nga kapag titignan mo sila, wow, ang ganda. Sobrang hindi retokada, tunay yung ganda ng mga mata, tunay yung galing, yung ganda ng ilong, yung ganda ng mukha, at yung galing nilang magsalita. Sa madaling salita, they are total package talaga. Mm-hmm. And then, sila yung matinding kalaban noon ng Venezuela. Ang Venezuela naman, um, syempre, ang tingin ko sa kanila noong mga panahon na yon, para silang mga Barbie doll talaga. Sobrang antatangkad, ang i-slim ng katawan, ang liit ng bewang. So sabi ko nga, grabe, ang lakas maka-Barbie doll ng mga beauty queen noon. Pero, kung iisipin mo naman, Gawa talaga sila. <laughs> Ayun. Yung retokada talaga yung beauty nila. Yung ilong nila matangos na, pero merong pinapagawa sa kanila, like example, boobs, ayun. Tapos uh, yung ngipin, talagang ayun, inaayos talaga yung ngipin. Sabi nga ni Osmel, kailangan maganda talaga ang smile ng isang kandidata. The way kung paano talaga ngumiti talaga ang kandidata, doon talaga niya rin tinitignan. Ngiti at mata. Na kung iisipin mo naman, oo. Pag tinignan mo naman ang mga beauty queens talaga, ang titignan mo sa kanila yung smile at saka yung mata. Grabe, doon mo makikita, ay winner to. Mm-hmm. So, yon. Kaya naman, syempre, lumipas na ang mga panahon, ang India kasi nananalo sila madalas sa Miss World. Oo, sunod-sunod. Grabe, naka six crowns yata sila dyan na lumalaban talaga sila sa Venezuela kasi ang Venezuela ay palitan sila sa Miss World. Pero pagdating sa Miss Universe, dominante talaga ang Venezuela at hindi talaga makaariba ng bonggang-bongga doon ang India. So, nanalo, nanalo lang sila noong twenty sixteen, uh, twenty, nineteen ninety-four. Oo, tapos uh, nasundan ng two thousand, kung di ako nagkakamali, Lara Dutta. Tapos ngayon. Mm-hmm. Anyway, syempre, lumipas ang mga panahon, umarangkada si Philippines. Si Philippines naman, kaya naging powerhouse, una, yung nagpe-penetrate na tayo doon sa Miss Universe. Nagiging tayo ang pumalit sa India na pumapasok talaga sa semifinals pagdating sa ano sa Asia. Talagang Philippines talaga, ayan yung nasimula ng kay Venus Raj, tapos nagtuloy-tuloy yan. Mm-hmm. Nagpakitang gilas din ang Philippines nung panahon ni Miriam Quiambao. Pero yung mga photogenic award, ayan, napapansin tayo. Pero guys, consistent noong nineties na hindi tayo pumasok sa semifinals. From, ah, no, no, no. Ah, nung nineties, pumasok lang tayo nung nineteen ninety-four at saka nung nineteen ninety-nine. Imagine niyo, lagi tayo na El Tocuyo. Pero noong two thousand, promise, talagang consistent talaga, sampung taon wala ang Pilipinas sa semifinals. Kaya yung mga nagrereklamo ngayon na hindi nakapasok si Celeste sa semifinals, and then the following year, nakalusot na naman tayo sa semifinals. Ay nako, be grateful guys, kasi kung naranasan ninyo yung mga naranasan namin noon na nahahagip lang talaga yung sash nila, nang hindi mo pa nakikita yung mukha, sash lang ha. Diyos ko, tuwan-tuwa na kami noon. Oo, pero ngayon, grabe. Oo. Hindi makapasok sa semifinals, hindi nakarating sa top five, galit. <laughs> Di ba? Yung mga tagahanga ngayon, iba eh. Ano talaga sila?
Galit sila kung galit. Ayaw nila noon. Gusto nila pasok lagi sa banga at makakarating sa top five. At kung maaari, panalo, <laughs> di ba? Pero nag-penetrate talaga ang Pilipinas noong kay Venus Raj hanggang sa kasalukuyan. Sobrang grabe, sunod-sunod talaga yung runners-up natin. Pero naging powerhouse sa Asia ang Pilipinas dahil nanalo tayo ng Miss World, nanalo tayo ng Miss Earth, nanalo tayo ng Supranational. Kumbaga parang halos lahat na ng beauty, ng beauty pageant na panalunan na natin yung corona. Kaya tinanghal tayong powerhouse na parang nausugan natin ng husto, nalagpasan natin yung galing ng India. Yes. Pero kung maituturing mo kung sino talaga ang powerhouse, I think India. Kasi yung India, iba talaga yung kanilang ano, eksena. Sobrang winner talaga, di ba? Aminin natin yan. Iba ang galing ng India. Talagang ay panalo. Pero ako, para sa akin, nalagpasan na natin yon. Kasi nga, ayun nga, tayo na talaga ang nag-penetrate talaga pagdating sa Asia. At halos palitan na natin ang Venezuela. Kasi ngayon, ang Venezuela, bihira na talaga silang manalo at bihira na rin sila talaga yung sasabihin mo kinakatakutan sa beauty pageant. Mas kinakatakutan at inaabangan na ngayon talaga ang galawan ng Philippines. O, yun. So, syempre, maraming salamat naman sa mga nagtitraining katulad ni Mama Jonas, ayan, ni Mama Roger, ayan. Sila talaga yung, yung mga masasabi natin na malaki ang naitulong pagdating sa mundo ng pageantry. And then, of course, ngayon, ay nako, ito na nga, umaarangkada ngayon ang Thailand. Kung mapapansin ninyo, mga nananalo na rin sila sa mga minor pageant na tinatawag ninyo. Ako, para sa akin, it's a pageant pa rin ha. So, katulad ng Miss Aura, di ba? Nanalo na sila dyan. Miss Tourism, ayan, nagba-back to back na rin sila. Pangatlong back to back na yata nila yan. And then, nanalo din sila sa mga katulad ng Miss Planet, o di ba? Kumbaga parang iba't ibang klase ng pageant napapanalunan na ng Thailand. At eto ngang recently lang, oo, di ba? Nanalo sila ng Miss World. Pero ang pinaka nakakatakot dito, lumalakas sila ng todo-todo. Aminin man natin o hindi, iba ang naging galing ngayon ng Thailand. Lalo na pagdating sa Miss Universe, nakailang top five na ba sila? Isipin ninyo. Bukod doon kay Paween Sudadurin at saka doon kay ano, sa kanino ba to, yung isa pa. Pero nakailang pasok ka Chalita Suansane, di ba? Tatlo sila eh, Chalita Suansane, si Namtam, at saka si Paween Sudadurin, at saka meron pang isa, si Maria Ponsalor. Tama ba? So yon si Maria, isa din yan sa mga masasabi mo na parang talagang nagbigay ng magandang performance sa Miss Universe na kinabog ang Pilipinas. Lagi kong napapansin, kapag pumasok ang Thailand sa top five, hindi na papasok ang Pilipinas sa top five. Isang Asia lang talaga ang pinapalusot nila sa top five, either Thailand or Philippines. So napansin ko, yung laban ni Paweensuda Drouin, nawala sa eksena si Philippines. Yung laban ni Maria, nawala sa eksena si Philippines. Yung laban ni Namtam, ah, halos parehas lang naman sila nakarating sa top six kasi matindi talaga yung labanan talaga ni ano noon, ni sino ba tong pin, ano natin na, na binash nun lahat. Ay nako, grabe, hindi na talaga makabog yun kasi iba ang ino-offer ng Pilipinas, iba ang ino-offer ng Thailand. Kung beauty ang pag-uusapan, iba ang pagiging oriental beauty talaga ng Pilipina pagdating sa international stage. Talagang makikita mo yung class, makikita mo talaga yung gandang Pinay. So yon. Pagdating naman sa Thailand, ano sila eh, very strong, lumalaban talaga sila sa performance and then beauty din. Pero iba pa rin talaga ang beauty ng Pinay. Aminin natin, sobrang gandang-ganda talaga ako sa Pinay beauty kasi variety ang beauty na meron tayo. And then, eto na nga, di ba? Recently din, <laughs> nanalo din sila ng ano, ng, ng top five, sunod-sunod kay uh, Chalita, ah, uh, kanino ba to? Kay, eto lang, lately, <laughs> di ba? So, nag-top five sila kay Oppo, di ba? So, nag-top five sila, naging third runner-up sila. At kay Anntonia Porsild, naging first runner-up sila. Pero hindi pa nila talaga masungkit-sungkit yung corona. Oo. Kung iisipin mo, si Anntonia, dapat siya na yun eh. Oo, nasa kanya na yung momentong yun eh. Kasi yung time na ipinadala siya sa Miss Universe, marami na talaga nagsasabi na kung baka si Anntonia ang manalo dito. Pero kung pagbabasihan natin yung performance talaga ni Anntonia during that time, parang feeling ko, hindi siya kumabog ng bonggang-bongga na masasabi mo, ay siya dapat ang Miss Universe. Kaya nga nagtataka ako doon sa sinasabi nila na dapat kay Anntonia napunta ang corona ng Miss Universe, na parang questionable siya sa akin, na parang kung tutuusin nga sa top ten pa lang laglag na siya eh. Pero nakalusot pa rin siya sa top five. Wala naman tayo magagawa. Decision yun ng mga hurado. And then, pagdating naman dito kay, ano, kay, kay Oppo, si Oppo, nagulat din ako na talagang naiabot niya ang sarili niya sa top five. Pero kung tutuusin, performance talaga, medyo maraming mas magaling. Oo. So talagang pinalulusot talaga nila si Thailand hanggang sa makarating talaga sa top five. So dalawang consistent na taon yan. Kaya naman ngayon taon na to, medyo questionable din talaga na parang Ano ba? Malakas ba talaga ang laban ni Thailand? So, sa ngayon sila yung nagpe-penetrate na medyo tinik ito sa Pilipinas. Oo, aminin man natin o hindi, ang Thailand ngayon ang nagiging tinik sa pagiging powerhouse ng Pilipinas pagdating sa kompetisyon. Dahil nakikita naman na natin na grabe talaga ang execution nila, grabe yung styling nila, alam nila kung paano na maglaro sa entablado. Kaya medyo nakakatakot kung iisipin mo. Pero kampante pa rin ako na mananatili pa rin sa pagiging powerhouse ang Pilipinas dahil sa yung natural beauty naman na pinapakita natin. And then magaling din ang Pilipinas pagdating sa performance, magaling ang Pilipinas pagdating sa communication skills. So styling lang tayo medyo pumapalpak talaga. But pag na-perfect uli natin or na-develop ng husto yung mga stylish natin na kung paano sila mag-styling sa mga girls natin, I think doon tayo papalo uli ng todo-todo. So ayun yung dapat natin ingatan, yung, yung kung paano sila nag-i-styling sa mga kandidata natin na lumalahok, lalo na yung mga wardrobe na ginagamit, kasi talagang yung sa Thailand ngayon, pasabog at pa-eksena talaga. Yung idea, yung creation, sobrang parang wow, mapapawaw ka talaga. Kulang na lang maging puno na <laughs> sila, charot. So yon. But total suma, kung ako ang tatanungin mo, iba ang laro ngayon ng Thailand. Medyo sila yung nakikita ko na, ah okay, sila yung nagiging tinik ngayon sa pambato natin. At sila ang tinik ngayon sa pagiging powerhouse natin. And then tingnan natin ngayong taon na to, talagang medyo abang-abang tayo kasi nakuha nila yung Miss World at hindi rin imposible na makuha nila ang Universe, ang Grand, at kung ano pa man pageant na lalaban ng mga kandidata nila. Bakit ko nasasabi? Kasi sila ang magiging host country ng mga pageant ngayon dito sa mundo ng pageantry. Di ba? Sila yung sa international pageant, sila yung magiging host country. Kaya medyo talagang abangers tayo sa mga galawan nila. But tingnan natin. But ang tanong ko, ang Thailand na nga ba ang nagbanta sa Pilipinas para sa pagiging powerhouse? Tingin ninyo, magga-Grand Slam kaya sila ngayong taon na to? At nakikita ba ninyo ang Thailand nga ang papalit sa atin bilang powerhouse sa mundo ng pageantry? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na ibinibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan!
See you tomorrow. Thank you guys.